Kaya kailangan malaman natin yun. Uulitin ko ho ha, dahil pagtapos na yung Bicameral Conference Committee Report, pirmado, ratified, approved, signed, and filed, yung kopya ng Bicameral Conference Committee Report, wala na pong pwedeng gawin doon. Hindi na pwedeng galawin, wala nang galawan. Printing na lamang ho yun. At sa pag-print noon, kung ano yung pinakita sa enrolled bill, yun po kung ano yung nakalagay sa Bicameral Conference Committee Final Report, yun din po dapat ang lalabas sa enrolled bill. Ngayon, wala pong maipakita yung archive section ng House. Tama yung tanong nyo, what happens between now and Monday before noon? Baka magkaroon ng milagro, may Sabado, Linggo, alam naman natin na alam ko kung anong nangyayari dyan. Tingnan po natin, pero maiipit po sila. Kung walang maipakita na enrolled bill na pirmado ng Speaker of the House, ng Senate President, ng SecGen ng House, at ng Senate Secretary, at ng Pangulo ng Pilipinas, mas malaki po at mas malala ang krisis na lalabas. Bakit? Saan ginalaw yung amount? Bakit nagkaroon ng mga halaga doon sa GAA? Di ba binibida po nila, walang blangko yung GAA? Sagutin nila, sino naglagay ng halaga doon sa mga blangko sa BICAM report? Kung walang blangko ang GAA, sino, kaninong makating kamay ang kumalikot, nakialam at naglagay ng halaga diyan sa blankong Bicameral Conference Committee report? Marami po ako natanggap kahapon na mga mensahe na erratic daw po yung ating signal. Alam mo ninyo, basta't ito ng anomalous budget ang pinag-uusapan, gagawin po lahat ng gobyernong ito pagtakpan ang usapin. Huwag po tayong pumayag, huwag po tayong magpapalihis sa higit na importanteng usapin ngayong midterm election. Ito pong anomalous 2025 budget, ito pong inflation, itong patuloy na pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin, ang paglaganap ng kagutuman, ng kahirapan, ng kawalan ng trabaho, ang paglaganap ng krimen at paglaganap muli ng droga, at hindi na naman ligtas ang ating mga lansangan. Tama ho ang tinura ni Pangulong Duterte. Mas safe ba kayo ngayon, ngayong mga panahong ito sa ilalim ng Marcos administration, kung ikukumpara nyo nung panahon ni Pangulong Duterte? Higit bang mas maraming nabibili ang 1,000 piso ninyo ngayong mga panahon sa ilalim ng Marcos administration kung ihahambing nyo sa 1,000 piso ninyo nung panahon ni Pangulong Duterte? Kayo na po ang sumagot. Higit po bang mura ang presyo ng bigas ngayong panahon sa pamumuno ni Bongbong Marcos o nung panahon ni Pangulong Duterte?
Kay I Love Views 2, ngayon lang kaya nangyari ang anomalous budget preparation or dati pa at ngayon lang nabisto? Ngayon lang ho kabastos yung ginawa nilang proseso na nagpapasa ng blankong budget base sa blankong Bicameral Conference Committee report. Ngayon lang ho. Ngayon lang nangyari yan. And I have the best authority to get it from no other than the 3rd District Congressman of Davao, si Congressman Sid Ungab. Bakit ko sinasabing the best authority? Ulitin ko ho para lang din alam ng ating mga kagalang-galang na hukom sa Korte Suprema, si Congressman Sid Ungab ay nagsilbi pong chairman ng Ways and Means Committee ng Mababang Kapulungan. Dalawang beses po ito naging chairman ng Committee on Appropriations at minsan din naging vice chairman ng Committee on Appropriations. At bakit namin sinasabing unconstitutional yung 2025 budget? Dahil po binigyan nila ng zero funding ang PhilHealth. O eh ano naman ngayon? Ang source po ng funding ng PhilHealth ay ang tinatawag nating money collected on taxes levied on those tinatawag nating sin products. Yung tabako, yung sigarilyo, yung alak, yung mga sweetened beverages. Diyan po galing yan. At si Congressman Sid Ungab po ang principal author ng batas na nagpapataw ng buwis dito sa mga sinatawag nating sin products. Yung sin tax law, si Congressman Sid Ungab po ang principal author niyan. Nalalaman niya yan na 80% ng buwis na nakokolekta mula dito sa tinatawag na sin tax law ay dapat gagamitin lamang para sa ating universal health care law para pondohan ang PhilHealth. Kay Erickson Ray Bukad, dumadami na naman nakawan dito sa lugar namin. Salamat sa iyong testimony, Erickson. Kay Sinsin, huwag tayong titigil magingay about sa BiScam na yan. Sinsin, tulungan mo ako. Hindi ko kakayanin ako lang mag-isa. Kailangan ko po ang tulong ninyo at mag-ingay po tayo dahil pera po ito ng bawat Pilipino. Kay PJ Calicutero Galicia, baka PJ, ikaw ang kumalikot dito sa blankong Bicameral Conference Committee report. Ha? God be with you always, Attorney Vic. Thank you, PJ Calicutero Galicia, biro lamang. Kay Melinda Miranda, takot at nervyos nga kami palagi para sa aming pamilya sa Pilipinas. Yun nga po ang nagiging problema ngayon dahil sa incompetence ng administrasyong ito kung ano-anong ginagawa. Nariyan nga pinipwersang simulan na yung isa pang unconstitutional na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Kay Kay Breathaway, inflation at kawalan ng trabaho naman talaga ang pinakaunang problema ngayon sa ating bansa. Pero mas importante sa kanilang impeachment. Babagsak lalo ang ekonomiya at ang taong bayan ang maapektuhan. Tanungin niyo po, tanungin niyo po, tanungin niyo po, yung mga mambabatas na pumirma sa impeachment, tanungin niyo po, alam po niyo yung kapangyarihan nila galing sa inyo eh. Yung mga mambabatas kada distrito, tanungin niyo po sila, kayo po ba ikinonsulta ng nagmamagaling ninyong mambabatas bago siya pumirma at i-endorso yung impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte? Tanungin niyo po sila. Hindi ho ba pag sila ay magpapasa ng isang batas o magpapanukala ng isang batas na medyo kontrobersyal, hindi ho ba't nagkakaroon ng tinatawag nating public hearing? Kung hindi man po public hearing, nagkaroon ba ng public consultation? Kinonsulta po ba kayo ng inyong mga kongresista sa inyong bawat distrito kung sang-ayon kayong pirmahan yung impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte? Pagka hindi po kayo kinonsulta at hindi nagkaroon ng public consultation o public hearing, binabastos po kayo ng inyong mga mambabatas. At alam na ninyo that we can always effect a regime change without going outside the constitutional orbit, without going outside the constitutional loop. Paano? Through the ballots. Ngayon po mag-e-eleksyon, kung hindi kayo kinonsulta, hindi kayo nagkaroon ng public hearing bago sila pumirma dito sa isa na namang maanomalya at unconstitutional impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte, palitan nyo na ho yung inyong mga kongresista. Tandaan ninyo yung mga pumirma, kayo dyan sa Mindanao. Huwag ninyong pababayaan yung anak ng Mindanao, si Vice President Inday Sara Duterte. Sinasalaula po yung pride at anak ng Mindanao. Protektahan ninyo yung taga Mindanao, kayong mga taga Visayas. Ang roots din naman ng mga Duterte at ni Inday Sara Duterte meron din dyan sa Visayas. Yung mga Cebuano, huwag kayong pumayag. Let us protect and defend. Not just Vice President Inday Sara Duterte. Not just the office of the Vice President. Let us uphold, protect, and defend the sacred mandate of the 32 million Filipinos. 32 million Filipinos who legally, lawfully, constitutionally, and democratically installed Vice President Inday Sara Duterte to be our second highest ranking official dito sa ating bansa. Huwag tayong pumayag nakawin ng iilang elitistang mambabatas na hindi po kayo kinonsulta. Hindi kayo kinonsulta ng mga mambabatas ninyo. Huwag tayong pumayag na nakawin ng iilang elitistang mambabatas ang mandato ng 32 Milyong Pilipino na naghalal kay Inday Sara para maging pangalawang pangulo. Huwag tayong pumayag nakawin ang pera nating mga Pilipino. Huwag tayong pumayag nakawin ang magandang kinabukasan sana ng ating mga kabataan. Huwag tayong pumayag nakawin ng mga tiwaling mambabatas ang posisyon ng pangalawang pangulo. Opinyon publiko, korupsyon ang naghahari. Tapusin na natin, opinyon publiko. Huwag tayong magpatalo. Hindi maghahari at hindi dapat maghari ang korupsyon. Magsama-sama tayo ngayong 2025. Ito pong midterm election is like a referendum. Papayag pa ba kayo na magpatuloy ang ganitong uri ng baluktot at corrupt at incompetent na pamumuno sa loob na naman ng 3 taong pang darating? Kaya nyo pa ba? Kaya nyo pa ba? O maglagay tayo ng bago sa Senado at labanan natin ang korupsyon, ang incompetence, ang patuloy na pambubudol sa ating mga Pilipino? Yan po ang issue ngayong 2025 election. Simpleng-simple. Kung meron po kayong makikitang 20 piso kada kilo ng bigas, wag po ninyo ako i-consider among your senatorial candidates. Walang problema. Tama po si Pangulong Duterte. Kung masasabi ninyo sa sarili ninyo at sa pamilya ninyo na higit na mabuti ang buhay ninyo ngayon, higit na payapa ang lansangan, higit na wala ang droga sa ating komunidad, wag niyo po kaming tingnan. Tingnan ninyo at tangkilikin yung mga sa tingin ninyo eh magpapatuloy ng mas mababang presyo ng bigas. Yung nagbibigay sa inyo ng 20 pisong kilo ng bigas. Wala pong ganun. Saan nila dinadala ang pera nating mga Pilipino? Yan po ang usapin ngayon. Itong budget paulit-ulit, wag po tayong magpapalansi. Hindi po yung huwad na impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Babalikan ko rin po yan. Sabi ko nga po sa inyo, yung impeachment na yan, huwad po yan. Yan po ay unconstitutional. Bakit? Silipin po ninyo yung Article 11, Section 4. Sinasabi kung gagamitin nila yung one-third na pumirmang mga mambabatas bilang behikulo ng impeachment process, ito po'y magiging articles of impeachment at agaran dapat i-transmit ito sa Senado. Yung one-third. Pero ang sinasabi po dyan, dapat verified impeachment complaint. Verified impeachment complaint. Silipin po ninyo yung Article 11, Section 4. Ano naman ngayon ang ibig sabihin ng verified impeachment complaint? Silipin din po ninyo, magpagabay po kayo sa mga law students o mga lawyer na kapitbahay, kamag-anak o kaibigan ninyo. Ibig sabihin po ng verified under the rules of court, Rule 7 po yan, pakisilip po nyo, Rule 7, Section 4 ng Rules of Court. Ang ibig sabihin po ng verified complaint, dapat yan ay kanilang binasa, kanilang naintindihan, at dapat yan ay kinakailangan base sa kanilang personal knowledge o di kaya base sa authentic documents. Paano po naging base sa kanilang personal knowledge? Nabasa nila? Hindi po nila nabasa yan. Binigay ko po sa inyo yung breakdown eh. 215 po ang pumirma sa loob ng 7 oras. Kung yung susundin natin yung proseso ng Article 11, Section 4, nung Rule 7, Section 4 ng Rules of Court, wag na po tayong lumayo, pati yung mga congressman na yan. Yung Rule 2, Section 3 ng Rules of Procedure, Rule 2, Rule 2, Section 3 ng Rules of Procedure ng House of Representatives, kinakailangan po nabasa nila at naintindihan. At ito'y base dapat sa kanilang personal knowledge or di kaya sa authentic documents. Paano nakapagbasa yung 215 congressmen na pumirma sa loob ng 7 oras? Sa isang oras, tig sa 10 minuto, anim lang po ang makakapirma basta't binasa ng totoo, inunawa base sa kanilang personal knowledge, nagsiyasat, kung hindi man personal knowledge, kung base ito sa authentic records or document. Anim lamang. Sa loob po ng 7 oras, walang break, 42 lang ang maximum na mambabatas ang maaaring pumirma niyan. Saan galing yung 215? Sabihin mo nang mabibilis at sadyang matatalino sila. Tigpa 5 minutes na lang ho yung 33-page verified impeachment complaint. 5 minutes kada mambabatas. Sa 7 oras silang trinabaho, walang break. Hindi rin po aabot ng 215. Ang maximum po nun, kung tigli 5 minuto lang, 84. 84 na mambabatas lamang ang maaaring pumirma niyan. Saan galing yung 215? Ibig sabihin, hindi ito yung verified impeachment complaint na itinakda ng ating saligang batas na sinusugan ng Rule 7, Section 4 ng ating Rules of Court at higit na sinusugan at kinopya at ginaya ng Rule 2, Section 3 ng House of Representatives Rules of Procedure. Malinaw po yan. Hindi ko kini-question ang constitutional mandate of the House of Representatives to initiate impeachment proceedings against any impeachable officers. Constitutional mandate po nila yan. Wala po tayong kini-question doon. Wala po tayong pinagdedebatihan doon.